Dito guys, may ano pala tayo. May pinapagawa sa atin na flashlight na Omni. Ayaw na daw umilaw. Yan, testing natin. Nagcha-charge pa naman siya. Oh. Nag-iilaw pa yung charger niya. Yun. Ayan, ah, nag-ilaw pa. So ngayon guys, hindi talaga siya umiilaw. Hindi nag, ah, bubuksan na natin yan. Ayan. Binuksan natin guys. So ngayon, itignan natin kung ano nangyari sa loob. Ayan guys, ayun oh. Putol yung wire guys. Kaya pala ayaw nang mag ano, mag-ilaw. So ngayon guys, testing muna natin. Ayan oh. Yan, hihinangin natin yung putol guys. Dudugtungan natin ng wire. Ayan, dinugtungan lang natin ng wire yun guys. Tapos binalik na natin uli. So ganun lang yung sira guys. Minsan putol yung wire, o di kaya pundi yung ilaw. Ang nangyari dito, napun, ano lang, naputol lang yung wire. Ayan guys, okay na guys. Nag-ilaw na uli. You know, may ilaw na siya guys. Thank you guys.